Sabaw, manay.
Ano po yan, Papa?
Pa, ba't ginabi ka na umuwi?
Sobrang traffic, anak. Grabe. Antok na antok na ako. 2 araw na akong puyat. Tagal na ako sa pagod. Pagod ako talaga. Grabe ang buhay. Nak, wala ba akong pagkain?
Papa, doon ka na kumain tsaka matulog.
Dito lang ako mahangin eh.
Sige. Papa, nakahanda na yung pagkain dun sa, ano, sa loob. Papa! Papa!
Papa!
Papa!
Papa! Papa! Papa! Nakahanda na yung pagkain doon sa loob, oh. Hala, ate, paano na yan? Tulog na si Papa dito. Paano natin yan mabubuhat papunta doon sa loob?
Paano na nga yan?
Ah, alam ko na.
Ano?
Oh, ballpen tsaka marker. Sulatan natin si Papa ng nota.
Ha?
Para hindi na sila pumasok dahil may gising na tao si Papa.
Sige.
What?
O, paano na yan? Baka pagalitan tayo ni Papa.
Hindi yan!
Eh, mapapagalitan tayo niyan.
Paano pag may pumasok?
Tama naman. Baka may pumasok. Pero paano pag napagalitan tayo niyan?
Hindi nga yan. Ako nga bahala.
Sige ah, sabi mo yan. Pero paano kung magising siya ng maya-maya tapos kita niya yan?
Hindi yan magigising.
Sige, sabi mo na.
Basta wag na lang tayo mag-ingay. Matulog na nga tayo.
Sige na nga.